Nasaan ang kuha na muhon?
Are.
Ah, may muhon. Ah, dyan ang muhon.
Oo.
Ito yung sapa. Maya ha. Bakit parang hindi nakikita? Ano yun? Ba't may naka-block dito ay? Yun. Yan. Okay na, nakakuha na. Ano mo daw, ikaw daw mag-video sa amin. Yan. Ito yung muhon.
Oo, diretso pa ron.
Tapos, saan diretso?
Doon sa Mother Cacao doon.
Mamaya ha, doon. Dito. Saan ang muhon dito?
Naroon.
May muhon din doon.
Oo, naroon sa kabila doon. Tapos may bago doon.
Ah, kailangan ito. Ha?
Yung mga dalawang sunod.
Bakit meron pa doon sa isa?
Oh, yun yung dating naging kantuhan ni namin naman. Doon ay.
Ah.
Yun ang sinet nila bago.
Ha?
Ari yung dati. Hindi yan.
Dito.
Oo.
Tapos meron din doon.
Oo.
Kapag ganon yun.
Oo.
Ah, tapos ito.
Pero diretso pa gayon.
Sorry. Itong nyog na ito amin.
Alin?
Yan.
Hindi ati pati na yun doon kung ano yung nakukunin.
Ah, diretso din ano.
Oo, diretso yung kan doon.
Ah. Ari Madre Cacao.
Araw sa kabila.
Ah, di ata basang pa ano.
Oo. Ay, ano ang diretso nun?
Ha?
Oo. Yun.
Ito pa oh, dwarf itong nyog na ito.
Oo, drop nga yan. Yun.
Madumi pala. Madumi pala ito. May muhon din doon.
Oo, meron. Yung sadya. Yun naman, wala na din na sa iyo.
Ha?
Wala na.
Wala nang.
Wala diyang na ano sa iyong ano.
Wala nakain.
Oo, wala.
Saan dyan?
Ayun ang muhon. Ha?
Saan dyan?
Ayun, naroon. Ayun.
Nasaan Madre Cacao?
Ayun, naroon. Din.
Pero may muhon din.
Oo, may muhon yun.
Ito natin.
Oo, naroon.
Kahit kami sa pa, idol.
Kailangan yan ipasimintuhan.
Ha?
Kailangan pasimintuhan ang muhon.
Matibay na naman kaya, kinain na ng puno ng ano.
Ay, kailangan simintuhan tapos lagyan ng mataas.
Oo.
Mahirap na yung ano ah. Mahirap na yung may gibaga yung kuwan. Pagdating ng panahon ay kitang-kita lagi.
Ay, dahil na eh. Yun, lalo na ba sa mo?
Ha?
Yun, sa puno, tumutulo na yun.
Ah, yung muhon po na yan.
Oo.
May muhon doon.
Oo, naroon na mo yun.
Tapos din eh.
Diyan ay wala nang kunan. Ayos yan.
Ay, hindi. Yung muhon. Kailangan natin makita yung muhon.
Ay, wala niyang muhon at nadala yan ng ano.
Ay, atin na natin kung saan dulo.
Ano natin yan?
Maigi yung naka-video ay.
Oo, oo.
Ito na. Bagong tanim na guwas ko. Ito naman, tinaniman dito sa baba oh. Talaga. Sira ang tuktok. Hanggang saan dyan?
No? Yung hilig na yun.
Ha?
Yung hilig.
Hilig ng nyog.
Oo, yung mismo ang panay. Ang muhon nun ay nasa sapa, ay kaya hindi pwedeng tamnan.
Hindi akin ang nyog.
Hindi, doon na, kabila.
Kayo na yun.
Diyan na.
Ha?
Kay kuha din na sa sakop.
Sakop nila yan.
Oo.
Sino sabi?
Sabi nila.
Sabi nila?
Oo. May kanya, sadya may tanda na pati yan.
Ay, hanggang saan? Ah. Pero hanggang saan ang akin doon? Taga-dikit lang ng puno.
Oo. Dito, papaganto siya.
Dapat tinamnan niya kahit kuwan ay.
Yan. Hindi pwedeng wala nang ng muhon.
Hindi, dapat tinusukan man laang.
Ay, aturo ko sa iyo kung saan natusok yung ano.
Tinuro sa iyo.
Oo, tinuro sa akin ng panon.
Tara, tara. Para malagyan ng kahit simento. Pag nasimentohan yan, hindi yan. Kahit pwede naman yan lagyan, kahit pag sinimento, ay ayos naman yan.
Oo. Eh, sirbol na sirbol sa sapa ay.
Ha?
Sirbol na sirbol sa sapa.
Ay, pwede naman yun, simentohin.
Oo.
May gayang-gayang na sukat na at di. Pag nasimento siya, wala na lipat-lipat.
Hmm.
Gaya man dinagawa ko doon sa akin sa Ilaya.
E paano pag muhon ay nakawalang niya na eh.
Oo.
Inalipat?
Yung iba yung nagalipat ay, papasukat ko din ito sa akin.
Yan.
Hindi ko nga namalayan magpapasukat sila.
Kasi hindi mo natunugan?
Hindi.
Hindi mo tunugan mo eh.
Ngayon wala na malayan. Saan diyan?
Hindi eh. Naroon eh.
Sa?
Dito. Dito pa yan. Dito pa nga yan, reservoir.
Saan?
Ito.
I-video mo daw, i-close up mo da. Ako nga close up. Tusukan mo raw. Yan.
Yan, yung nyug.
Pag
Yan. Maaari pala itong nyug na ito eh. Hindi maintindihan kung masasakop namin o hindi kasi may kwan oh. Makagitna eh ano.
Ha?
Makagitna.
Hindi maintindihan pag sinukat.
Oo, maiintindihan. At atandaan ko yan dyan. Papasukat ko yan. Papasemento ko para hindi matanggal. Hanggang dito lang naman sa inyo, ayan oh.
Oo.
Ah, okay na.